Samantala, 12 resolusyon ang inaprubahan ng Committee on Transportation and Communications matapos ang 2 araw na pagpupulong. Kabilang dito ang panawagang magsagawa ng feasibility studies para sa dagdag na sea at air route sa pagitan ng Sulu at Zamboanga City at pagbubukas ng bagong Zamboanga-Looc Sea Route. Itinulak rin ni Deputy Speaker Don Mustafa Loong ang pag-adapt ng online ticketing system sa rutang Zamboanga-Jolo upang wakasan ang mga fixers. Suportado rin ng committee ang pagbili ng Starlink Internet para sa mga liblib na lugar, full implementation ng libreng Wi-Fi sa ilalim ng RA 10929 at ang pagbuo ng cybersecurity protocols para sa seguridad ng digital platforms ng rehiyon.
We avoided unnecessary delays. No? Tiningnan namin isa-isa. In fact, kinluster namin yung mga proposed resolutions from sea, air, and land. So, tiningnan namin, we decided, no, collectively, kung alin doon yung talagang tingin namin kailangan i-address. So, yon yung mga proposed resolutions na jointly referred, no, sa Committee on Transportation and Communications and with other committees, we will make sure, no, in fact, I gave instructions already sa Committee Secretariat to coordinate with respective committees.
Sa usapin ng kapayapaan at seguridad, apat na mahalagang resolusyon ang inaprubahan ng Committee on Public Order and Safety. Kabilang sa mga ito, ang panawagan sa National Amnesty Commission na pabilisin ang proseso ng amnestiya para sa mga kasapi ng MILF at MNLF. Nanawagan din ang committee sa Bangsamoro Chief Minister na lumikha ng ministerial posts na tututok sa normalization efforts at humiling kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pansamantalang isuspende ang mga warrant of arrest laban sa mga rebelde habang umiiral ang amnesty period. Hinikayat rin ng committee ang MILG at MPOS na paigtingin ang impormasyon sa publiko ukol sa Presidential Decree 1727 na nagpaparusa sa pagbibiro ng bomb threat at pagpapakalat ng maling impormasyon.
Yung kasi 650 is napakahalaga yun kasi pertaining yun sa mamadaliin ng amnesty and pardon ng ating mga kapatid na MILF at saka MNLF. So, isa yun sa mga bagay na napakahalaga, lalo na po sa kalagayan po natin ngayon.